Guys! Kumusta guys? May isang gwardiya guys. Hindi umawat ng kaguluhan doon sa malapit sa area niya. Hindi niya inawat. Ang sabi ng mga tao, anong ginagawa ng gwardiya? Hindi niya inawat guys. Tama ba yung ginawang aksyon ng gwardiya guys? Hindi niya inawat eh. Nagkagulo na doon sa area na malapit sa area niya. So, kung gusto niyo malaman guys, kung ang dapat at tama ba yung ginawa ng gwardiya, tara pag-usapan natin. Alright guys! Welcome sa Reydhels T V. fourteen years, more or less, bilang security guard, security officer. Okay guys? So pag-uusapan natin guys, yung sitwasyon ng isang gwardiya para alam nyo ang tawag dyan, handle situation, okay? Pero bago ang lahat guys, baka magtaka kayo na mukhang may taong nagsasalita na mukhang sanggano, hindi naman mukhang officer, hindi naman mukhang security guard. Kasi guys, ako ay isa ng retired na security officer, security guard. So, binabahagi ko sa inyo ang aking kaalaman na acquire ko sa mga advanced training ko, mga tinatawag na sa mga iba-ibang mga pwesto na napuntahan ko, sinishare ko dito sa video ko guys para at least yung ibang gwardiya na baguhan o kaya nagjo-duty pa ay magabayan natin sa tamang action taken kung may mga tinatawag na situation sila. Kaya kung kayo guys ay isang gwardiya, nag-a-apply ng gwardiya, gusto nyo magkaroon ng advanced learning, advanced na kaalaman, ay dalawin nyo ang channel ko guys. Ayan guys, ayan o. Yan po, uh, Reydhels T V. Pag nakarating na kayo, pindutin nyo yung playlist dyan guys. Yan playlist guys oh. Pag nasa playlist na kayo guys, mababasa nyo yung tinatawag na Security Guard Matters. Nandyan lahat ng video natin guys. Lahat halos ng mga situational at kaalaman ay makikita nyo, ma at magaguided guided kayo doon. Magagabayan kayo sa pagtatrabaho nyo bilang gwardiya, pag-duty nyo. Okay guys? At kung gusto naman ninyo ng mga informative na mga video o kaya travel-travel, marami din tayo dyan guys. Marami din tayo dyan guys, mga kwan. Pwede nyo explore yung ating channel guys para uh, malaman nyo kung anong mga dapat na content na magugustuhan nyo. Okay guys? At sana guys, wag nyong skip yung mga ads natin para naman makatikim tayo ng konting kape <laughs> sa ating mga video. Okay guys? So ngayon guys, puntahan na natin yung sitwasyon ng isang gwardiya. Maraming comment, maraming comment yung tao. Sabi na, anong ginawa ng gwardiya? So, panoorin muna natin, magre-react muna tayo sa video na to guys. Tara, panoorin natin ay guys. Oh.
Viral update. Isang kaguluhan ang nag-viral sa social media na kung saan lahat ng komento ay security guard ang puntirya dahil sa wala man lang daw itong ginawa. Ito nga ang mga katagang komento na ating napansin. Nga nga ang security guard. Kuya guard ano na? Ang security guard walang paki. Naging security ka pa. Sa ganitong pangyayari o sa ganitong sitwasyon, ano nga ba ang dapat gawin ng security guard? Lalo na ito ay nasa kanyang area of responsibility.
Uy! Uy, si Ay, uy! Si Lipor! Si Lipor! Lum, nunggab. Si Lip man isa si Lip. Ayaw, ayaw na. Isumbag.
Okay guys, napanood natin yan, no? Kung hindi, hindi ko inalam lahat ng sitwasyon dyan. Ang kinuha ko lang yung kanyang importanteng eksena. Okay guys, tayo mga gwardiya guys, unang-una, tayo mga gwardiya, alam natin ang tinatawag na jurisdiction natin. Okay? Alam, dapat alam natin yan para hindi tayo mapunta sa maling galaw. Okay? Maling galaw guys. Okay? So, pan- napansin natin yung ating video, no? Ang daming tinatawag no comment ng yung commentator, uh, yung sa video, di ba, makikita mo, uh, yung may-ari ng video, uh, kuha natin to, yung tinatawag na ibigay natin yung kanyang karapatan, pero nireact lang natin. So, kung napapakinggan nyo, walang ginawa daw yung gwardiya. Wala daw, hindi daw umawit yung, yung gwardiya, nagkagulo na doon sa kanyang malapit sa kanyang area. So, ang katanungan natin, tama ba yung ginawa ng gwardiya? Tama ba? Na hindi siya nanghimasok doon sa kaguluhan ng mga tao doon sa malapit sa kanyang area. Ang ako guys, hindi ako magaling ha. Hindi ako magaling, hindi ako professional na kwan. Pero kung ang kasagutan ko doon ay tama. Hmm. <laughs> Baka marami magtatanong dyan. Bakit tama eh? Nagkagulo na nga eh. Eh, ikaw yung gwardiya eh. Bakit sabi mong tama? <laughs> Ikaw ang tamaan namin dyan eh. Baka kayo isipin nyo. Ganito yan guys ha. Kung pansinin nyo, dito tayo sa video guys ha. Doon tayo sa video guys ha. So, shout out sa may-ari ng video. Right ball kayo pong right ball ng una na yan. Ganito yan guys ha. Kung pansinin nyo yung video guys, nagkagulo na yung tao doon sa harapan ng duty ng gwardiya.
Alam ko, ang duty ng gwardiya ay doon sa may pintuan ng parang salamin na parang yung area niya ay doon sa loob ng company. So, ang jurisdiction ng gwardiya guys ay doon sa pintuan. Pag pumasok ka doon sa pintuan, sakop ka na ng jurisdiction yon. Yung kanyang jurisdiction ay nasa loob ng company doon sa pintuan. Doon sa harap ng kumpanya nila guys, ay hindi niya na jurisdiction yon. Hindi niya na E O R yon. Kung may gwardiya doon, ang tawag doon, perimeter guard. Di ba? Perimeter guard. Siya ay nandun sa pintuan. Ibig sabihin, ang E O R niya, isecure niya yung kanyang E O R doon sa pintuan sa loob ng company. Okay, naintindihan nyo guys? Ha? So, hindi siya pwedeng manghimasok doon sa gulo na yon. Nakita niyo yung kaguluhan, takbo rito, takbo doon. Ngayon, kung, kung mag, manghimasok ka, gusto mong gawing bida ang sarili mo, aawat ka kasi gwardiya ka, di ba? So, nangyari, gaganong-ganon ka sa perimeter, napabayaan na yung area mo. So, walang kaibahan yun da, sa video ko na isang gwardiya tumulong pero tinanggal. <laughs> Ganon din to guys. Hindi ka basta-basta manghimasok sa anumang kaguluhan as long as wala sa area mo. Ngayon, ang iniisip ng mga tao na hindi gwardiya, hindi nakapag-training, yung gwardiya na alam ko nag-training yun. Kasi bakit? Alam niya yung action taken eh. Action taken niya, alam niya. Sinecure niya yung pintuan, hindi siya nakialam sa gulo, at pwede ka makiusap dun sa mga empleyado. Ma'am, baka pwede tayong tumawag ng barangay kasi baka madamay tayo, mabasag yung pintuan natin. Ngayon, yun ang action taken niya. Ngayon, kung, kasi hindi ka pwede makaalis dun sa pintuan eh. Nandun yung, nandun yung manning mo eh, nandun yung control mo eh. So kung in- in-advise mo na, ilalagbok mo yon. Advice to employee ganito. Call uh, barangay, opi, uh, barangay official, official or kaya P N P official, ganon, o mga P N P personnel. Ilagbok mo yon kasi baka tanungin ka anong action taken mo. Eh, so, baka tanungin ka, imbestigahan ka ng mga kwando na anong action taken mo. Kunwari, naka, nagkaroon ng seryosong sitwasyon doon. So, ang unang tanungin, siyempre, ikaw na malapit doon. Diba? Ngayon, ang tanong niyo sa akin, uh, bakit hindi natin awatin? Una-una guys, ganito yan. Hindi mo na E O R yun. Perimeter guard ang tawag doon. Hindi ka perimeter guard. Ipagpalagay natin, nanghimasok ka. Inawat mo. Pinasok yung area mo. Ano mangyayari sa'yo? Tanggal ka. Baka mademanda ka pa na may-ari ng kumpanya. Hindi mo na E O R yun, hindi mo na concern yun. Nanghimasok ka. Pangalawa, Umawat ka. Wala kang problema doon sa area mo. Wala kang area doon na intindihan na may-ari yun, umawat siya kasi nagkagulo. Habang umaawat ka, nabili mo yung gulo. Ano ba yung ibig sabihin nabili? Sila nag-away, yung galit nila napunta sa'yo. Di ba? So, nabili mo yung gulo. Instead na, instead na labas ka sa kaguluhan nila, nabili mo pa. So, nadawit ka. So, ngayon, siyempre, sinugod ka. Di ba? Dahil nagkagulo na nga eh. Nag-retaliate ka ngayon. Nagka-problema ka pa. Kasi bakit? Pumasok ka dun eh. Sa kaguluhan nila eh. Ano bang kinalaman mo doon? Basta ikaw nag-duty ka dito sa area mo. Maintain peace and order in your A O R. So yun, sa harap ng area mo nangyari. O, di ba? Kaya sabi ko, tama yung ginawa ng gwardiya. Hindi siya nakialam doon. Problema nyo yan. Pinasok nyo yung gulo na yan. Kuha nyo. Ang ikukuhan mo lang, ma-control yung sitwasyon, tatawag ng barangay o kaya pulis para mag-responde doon sa kaguluhan. Hindi ikaw gwardiya. Okay? Kasi ang mga tao, akala kasi nila, pag may gwardiya, responsibilidad natin lahat. May gwardiya! Hindi nila alam, yung mga taong hindi alam ng function ng gwardiya, na mayroon tinatawag tayong jurisdiction. Kung hindi mo alam, ilagay ang sarili mo, ikaw gwardiya, malamang paso ang aabutin mo. Sunog, masusunog ka. Di ba? Kaya nga ako, nandito <laughs> tumuturo. Ngayon, kung alam niyong mali yung aking advice, aking pananaw doon sa situation, mara, may comment section dyan. Ipamukha niyo sa akin kung mali ba itong sinabi ko. Okay? Kung mali ba itong sinabi ko. So ngayon, pangatlo, di ba? Eh, una-una, mapabayaan yung sitwasyon mo doon sa area mo. Ipalagay. Now, pangat, pangalawa, yung nabili mo yung gulo. Nabili mo yung gulo. O, di ba? Pangatlo, pag nagkamali ka ng galaw, pag-awat mo, may nasugatan, may napilayan. Kasi may nakita rin akong video na, kuwan eh, may video rin ako nakita na gwardiya na umawat doon sa nagsuntukan. <laughs> Ang ginawa niya, ini-M M A niya, M A yung sinakal yung kuwan at binalya niya. Eh kung nasaktan mo yung tao, may, may nasaktan ka doon, Baka ikaw ba idemanda ng mga kamag-anak? Bakit mo sinaktan? Tapos, nakita pa sa, sa investigasyon, hindi mo area. O, di ba? Tingnan mo kung paano mo pinasok yung sarili mo sa alanganing sitwasyon kung hindi ka nag-training. Kung hindi mo napanood itong mga ganitong video. Pangapat, paano kung pinersonal ka na nag-away? Nasaktan mo ha? Ah, tigil kayo! Uy, ginano mo, pinagsasapak mo para magtigil kasi makulit na eh. Paano kung pinersonal ka at binalikan ka sa area mo? Ang area mo, alam na alam nila. Pero ikaw, <laughs> hindi mo alam kung sino yung mga yon. Di ba guys? So yan ang tandaan natin guys, hindi tayo pulis. Okay? Hindi tayo pulis at kailangan marunong tayong lumagay sa ating sarili kung saan tayo dapat nakalagay. Okay guys? Saan tayo nakalagay para hindi tayo mapaso, hindi tayo ma malalagay sa alanganin. I hope guys na naliwanagan ko yung issue na to, naliwanagan ko kayo yung mga yung na, nabigyan ko kayo ng paliwa ng ng maayos na paliwanag sa sitwasyon ng mga gwardiya na hindi basta-basta tayo magkakaroon ng involvement sa mga sitwasyon. Kailangan marunong tayo maglagay sa ating sarili kung saan tayo banda papasok. Okay guys? Ngayon kung guys, kung naliwanagan kayo guys, I hope na mabigyan nyo ng like, mag-subscribe ang hindi pa subscriber, notification bell guys, baka makalimutan nyo para updated tayo sa ating mga video. Sa ngayon guys, hanggang dito lang muna tayo guys. Kita-kita tayo sa susunod guys. Bye-bye!